Puro kabila lang. Kabila ka lang lagi.
Sila. Nakita mo? Bakla, bakla. Hawakan mo, Shin, yung ano. Yan. Ala, hindi nila alam. Hindi nila alam. Ala, kaya mo, Shin? <laughs> Ala, lagot kayo dyan. Lagot kayo dyan. <laughs> Naninervyos na siya. Uy, ang galing, ang galing niya. <laughs> Nininervyos na yan. <laughs> Ala, lagot. <laughs> Naiihi ako, ayaw. <laughs> Ninervyos na siya. <laughs> Putik-putik yung kamay mo. <laughs> Yung kamay mo, Shin! Putik doon ka. <laughs> Naligo na ako! Bastos!
Magpawala ako!
<laughs> Wee! Aray ko, ang sakit. <laughs> Aray, aray. Aray, aray. Ulo muna. Okay, tingnan mo. Oh. Nga, sige nga. <laughs> Paano, Sang? Paano, Sang? <coughs> Ano yun? Uy, tanga, malalim na yata doon. Ay, mababaw. Mababaw. Oh, matamaan kayo, matamaan kayo.
Hello. Bye-bye.
<laughs>
Malaki na ako, kamo niya.
Saan? Saan? Gaano katangkad yan? <laughs> Ay, gusto kong talon ni ano, Basang. Saan paano yung talon? <laughs> Ay! <laughs> Porket matangkad si Basang sa'yo, ah. <laughs> Straight.
Gusto ba, ah?
Paano?
Dito. Uy, gagi. Tigil lang. Mamaya yung...
Shin, madumi na dyan, oh. Itim na yung damit mo. Doon ka banda doon.
Tuwang-tuwa.
<laughs> Floating, paano? Floating ka nga.
Floating the boy. Oh, tignan niyo ba kung saan mapupunta yung langoy ko? May pupunta ako doon.
Game.
Oh, tagi-isa tayong talon. Muna kaya, talon kaya. Talon, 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 talon.
Wag, magkamali si Jasin eh. Luwang yan. Huwag lang, hindi niya
Dito ah, dito lang kayo, wag dyan.
Wag, Shin! Hindi yan naabot, madudulas ka. Isa!
Malayo din.
Isa! Malayo, Shin! Sige, saltik yung paa mo dyan sa baba pa dyan, dyan lang. Oh, di ba hindi mo nga kaya? Hindi na lumutang.
Eh, muna nga, wala kayong klase ah, bakasyon mo ah.
Basketball, basketball.
Oh.
Una yung ulo kasi, di yung dibdib.
Ito. Pang, pang, tingnan naman.
Aw, aw, aw.
Ito ko lang.
Siyempre, baga din eh.
Wala din. Mag-isa rin lang siya.
Kuha ba, ba't yung wire na dyan, nandyan?
Hindi. Nandiyan na yun talaga.
Tinali nila yung wire, ilagay mo dito, oh. Ilagay mo yung tali mo dito. No.
Ayaks! Diyan. Okay.
Tsinelas ko niya.
Dito lang ko ba? Ako doon, ako doon.
Hala, andyan na siya, andyan na siya. Andyan na siya. Hala, andyan na si Uji. Hala, hala, hala. Maputik dyan, dito kayo. Ah, tayo si ano, Nok. Ala, ayan na, ayan na. Ala, ayan na, ayan na.
Punta ka doon! Ay, tayo ako. Akit mo na ako doon. Yan, yan, tayo ako. Ako din, takbo din.
La, lagot, lagot. Bisa mo, isa dyan na, dyan, dyan na, Jen, dyan na, Shin. Iskut-iskutan sila. Ay!
Lalim na ni. Abot
Ah? Ay, lumalalim na. Bilis! Yay! Panalo si Mia! Yeah, panalo si Mia! <laughs> Yoo! Oh, game, game. Ala, ala, nalunod na! Uy, nalunod na! Uy, nalunod na! Okay! Bakit? Eh, nalunod na, malalim dyan. Malalim? Ah, nalunod! Nimags ka! Nalunod na! Na-video ko pa yon. Ano, nakainom ka? Nakainom yan. Wala na, may bakterya na yung ano mo. Malalim dyan, Nak? Malalim na? Ay, kaya pala kasalanan na si Maylin. Kasalanan na si Maylin yan.